Good morning! Nilabas ko itong mga aglo na ito kahapon kasi umuulan. So nung nakaraang gabi umuulan ng malakas. Tapos nag-decide ako na ilabas kahapon na umaga itong mga aglo. And yung ilan sa kanila inipon-ipon ko dito sa ilalim ng puno para kahit umulan hindi masyadong mababasa ng sobra sa tubig. No, kaya lang, nung pumasok ko sa office kahapon, pagbalik ko dito, eh, halos maghapon naman palang hindi umulan. So hindi rin sila naulanan kahapon ng maayos. And ngayong umaga, since mukhang aaraw, baka kasi mainitan din naman sila dito, although nasa ilalim ng puno. Ayan, makikita nyo basa sila. So diniligan ko sila para kahit sumikat yung araw. Kahit ngayong maghapon, kahit hindi umulan, although nasa ilalim ng puno, no, at least may water sila. Kaya diniligan ko sila kanina. Ayan, kung makikita nyo, basa pa yung kanilang mga dahon. So ilan lang ito sa mga aglo na nasa gilid ng bahay. So, dahil nagmamadali na rin ako kahapon, hindi ko na ilabas lahat. So ito na lang yung mga pinili ko na ilabas na paulanan kahapon. And hindi ko nilabas yung mga maliliit na aglo kasi baka malusaw sila sa tubig ulan. Baka hindi nila kayang i-tolerate yung sobrang ulan. No? So itong medyo malalaki na lang, mga medium sizes and mga malalaking aglo na lang ang nilabas ko. Ayan, kung makikita nyo ito, gaya nitong dalawang lisa na to, no? Ayan, malalaki na yung mga dahon. Big sizes na to. Ayan. Ito rin dalawa. Nakalimutan ko lang yung ID. Ayan, napaka-fresh tignan, no? Ayan sila. Ayan, and itong mga ilan sa mga 10K. Ito yung mga ilan sa 10K na aglo. Tapos may mga Panama dyan. Ayan, itong Pink Aurora. Ayan. Ayan yung Suksom. Ayan yung Red Aurora. Red Siam ba? Super Red Siam. I'm not sure. Ayan ang ating Red Mahaseti. Ayan. Ang Unicorn. Ayan yung Vanilla Panama. So, yun. Ang ating pakaipet or frakaipet. Nandun. Ayan. Ang ating pastel aglo. Ayan sila. Ayan. Itong mga sundrop na napakatingkad. Ganda ng mga dahon. So, ayan. Itong ating Galaxy Star na akala ko mamamatay na rin to. Buti na lang nakapag-recover. Dalawa yung nabili kong ganito. So, yung huling nabili ko, namatay siya. Hindi ko alam kung nagkasakit din siya. Yan.
Ayan, itong amber. Ito green, no? Amber din to. So more on yellow to. Ito green. Actually, nananamlay na to. Nagkakaroon ng mga yellow spots. Hindi ko alam kung ano nangyayari. So baka palitan ko na rin yung potting mix nito. Yan. Yan sila. Ito, kailan ko lang din nabili to. Kaya lang di ko matandaan yung ID niya. Dito tayo sa bandang dulo. Yan, isa pang red Mahaseti. Ayan siya. Ito, meron pang isang amber dito. This one, nakalimutan ko yung ID niya. Mukhang nasisira na tong isang dahon. Ayan. Ang ating mga pakaipet or prakaipet. So, yan. Ang unicorn. Itong tiger na to, hindi na dumami yung dahon niya. Parang hindi na siya, parang tumigil yung paglaki niya. Ayan. Medyo nagka-curl yung dahon. Ayan. Itong ating andini. Andini nga ba ito? Tama, andini? Ay, I'm not sure. Hindi ko sure kung andini to. No, it's not andini. Nakalimutan ko na yung ibang ID ng mga plants. Itong ating Harlequin. Ayan siya na very healthy. Ayan. So, ayan. Ito, medyo leggy pero maganda pa rin naman siyang tignan. Ayan. Ayan sila.
So, ito yung puno, no? Ay, sa ilalim sila ng puno. So, kapag umulan, at least hindi directly babagsak yung tubig ulan sa kanila. So, hanggang dito na lang. Eh, nagmamadali na ako kasi papasok pa ako sa office. Thank you for watching!